Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo ang 5 ways to get more power dito sa Night Crows. Okay, so nasa early game pa rin tayo, pero ramdam na natin yung pagbagal ng progress. Lalo kapag nakapag-craft na tayo ng 3 to 4 blue gears at naubusan na tayo ng papyrus, eh hindi na natin alam kung saan nahagilap ng stats. Kaya ngayong araw, eh babahagi ko naman sa inyo ang 5 pang paraan para palakasin ang karakter natin. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa number 1, Gear Collection. Okay, so nabanggit ko kanina na kapag naubusan na tayo ng papyrus, eh mahihirapan na tayo mag-craft ng gears. Dahil mahirap talaga siyang makuha. Dahil bukod sa ang mahal niya sa market, eh hindi rin natin siya priority bilhin sa guild shop. So saan ba tayo hugot ng stats na mabilis makuha? Dito na papasok ang gear collection. So given nang maglalagay tayo sa monster collection, yun yung mats na dinadrop ng monsters, kaso RNG nga kasi yan. Kung eto ang uunahin natin, eh matagal. Pwede ka mag-AFK magdamag at isa or dalawa lang ang makukuha mong mats pagising mo. Pero dito sa gear collection, eh pwede ka makakuha ng maraming stats sa isang araw lang. So yung gagawin natin, every time na makakapulot tayo ng gears sa mobs, eh titignan natin ang icon na to sa tabi ng magnifying glass. Dahil dyan mo malalaman kung pwede mo ba siyang makolect, na-collect mo na, or hindi pwede i-collect. And bukod sa drops, eh meron pang isang paraan at yun ay ang crafting. So yung ginagawa ko, eh pumupunta ako sa collection, gears, then nagsuscroll down ako at tinitignan ko yung mga puti lang na gears ang required dahil pwede mo yan silang i-craft gamit ang kakarampot na materials. And as much as possible, i-craft mo sila sa specialized craft para tumaas din ang proficiency grade mo. So ang poproblemahin mo lang talaga dito ay kung saan ka kukuha ng gold. Dahil bukod sa 50 to 70k gold ang bawat craft, yung ibang gears pa dyan ay may requirement na enhance. Kaya kung gusto nyong malaman kung paano mag-ipon ng gold, panoorin nyo yung video na to. Number 2, Guild Dungeon. Okay, so as for the moment, eto pa lang yung guild event na meron tayo sa ngayon. At sobrang halaga niya dahil bukod sa guild coins na ipambibili natin ng higher seal of advancement, dito rin tayo makakuha ng sure epic weapon style. Punta ka lang sa craft, normal craft, then weapon style. Kaya sa mga malas dyan kagaya ko, eto yung aabangan natin para makakuha ng epic. So, ang mechanics ng dungeon na to ay meron tatlong boss. At para mapalabas nyo ang mga yan, kailangan nyo pumatay ng 500 mobs. And every time na may kill nyo ang bawat boss, magdadrop sila ng tatlong chests para sa lahat ng nag-participate. Guild coin chest, material chest, and essence of madness chest. Yan yung gagamitin natin pambili ng epic. And also, kada may kill nyo yung bawat boss, magdadrop din sila ng materials na kailangan mong pulutin. And based sa info na nahagilap ko, need daw i-press G para mapulot. Also, a small chance na mag-drop ng weapon skin at magkakaroon ng guild nyo ng 1 million gold.
At dahil nga tatlo yung bosses na yon, eh 3M total ang makukuha nyo or more. And bahala na si Guildmaster na mag-distribute ng mga gold na yon sa inyo. So sobrang dami nyong makukuha dito sa Guild Dungeon, especially kung mapapatay nyo yung tatlong boss. Kaya kung gusto nyong umambag sa guild at makakuha ng sandamakmak na rewards, eh wag na wag nyong isiskip tong Guild Dungeon. Once a week lang naman siya gagawin. Number 3, Enhanced Duplicates. So, kanina pa natin sinasabi na nauubusan na tayo ng papyrus and I assume na tatlo or apat na blue pa lang ang nakakraft ng karamihan sa atin. So, isa sa paraan para ma-boost natin ang stats natin is through enhancing duplicates. Ngayon, anong duplicates ba ang tinutukoy natin? Green gears lang. Hindi ko masasuggest na mag-push tayo ng enhance sa blue dahil sobrang gastos niya i-craft. Pero kung green gears, bukod sa madali siyang i-craft, eh nadadrop din siya sa field. And of course, kailangan din natin ng sandamakmak na gold pambili ng enhancement scrolls sa gold shop. At hindi lang to limitado sa gears ha, kundi pati na rin sa relics and amulets. Araw-araw natin bilhin yung mga yan sa artifact merchant at constantly dapat tayo nagtatry mag-enhance ng duplicates. Dahil yung mga pa plus 1 plus 1 na stats na yan, eh malaki na ang impact sa karakter natin. Yun nga lang, ang downside niya is hindi tayo makapag-ipon ng gold. Ako nga hanggang ngayon wala pa ring 9M na skill eh. Pero the thing is, napupush ko yung main quest ko. Kaya para sa akin, worth it to gawin. Swertehan nga lang. Number 4, class advancement. So, I assume na level 45 na ang majority sa atin. Pero kung hindi ka pa level 45, <laughs> eh ano pang ginagawa mo? I-push mo na yung main quest mo para magpa-level. By the way, kung nahihirapan ka sa mga boss fights, eh panoorin mo tong video na to dahil binanggit ko dyan kung paano sila diskartehan. So, sa level 45, eh pwede ka nang mag-class advance. Yun yung i-upgrade mo na ang class mo. Eh bakit ba kailangan natin tong gawin? Yun ay dahil madami tayong makukuhang bonus stats. Mas madami na yung skills na pwede nating i-unlock and mas maangas siya tignan. So para magawa to, eh kailangan natin mag-craft ng Scroll of Advancement. At ang materials niya, eh tatlong higher seal of advancement. May tatlong paraan para makakuha tayo niyan. Either sa boss hunt, sa exchange, or sa guild merchant. 30K guild coins isa. Seal of Advancement na pwede mo makuha sa Erleta Temple or exchange. And 50 Morions na pwede mong makuha sa exchange or sa Land of Prosperity. And kapag nag-class advancement tayo, eh may makukuha din tayong libreng epic weapon style sa achievements. Kaya worth it talagang i-grind to dahil sobrang dami natin mabe-benefit. And last but not the least, number 5, switching class. Okay, so technically, hindi ka makakakuha ng power dito directly. Pero magagamit mo to sa daily dungeons gaya ng Land of Prosperity and Forest of Training wherein kapag melee ka, takbo na takbo yung karakter mo nang walang nahihit. So dito sa game, eh pwede tayong magpalit ng any class ng libre. At dahil Lancer ako, which is melee, eh nag-change class ako to Archer. Ang kailangan lang natin gawin ay mag-craft ng bow and ang secondary niya which is quiver. Then, i-enhance natin pareho to plus 7. At binilhan din natin siya ng skills. Pero hindi lahat dahil masakit sa gold.
And probably iniisip nyo, ay sayang naman sa resources kung mag-change job to Archer. Isipin na lang natin to as long-term investment. Dahil dito sa Prosperity and Training, kung melee ka, eh di mo masusulit yung rewards na pwede mong makuha. Then kapag tapos ka na sa daily dungeons mo, eh magpalit ka lang ulit sa previous class mo. Huwag kang mabahala dahil walang bayad ang switching ng class. Pero may cooldown siya ng 5 minutes. Dahil sa MMORPGs, hindi lang basta power ang kailangan mong isipin, kundi pati na rin ang convenience. So yun, starting from now, gagamitin na natin tong last part ng video para magpasalamat sa mga senders natin ng seeds. And hindi ko in-expect na ganito kadami ang magsisend. As of the moment, meron tayong 28 senders ng seeds. So thank you nga pala kila bro <gasps> Sung Jinwoo, Edrism, Lexaterna, Ghost XX, Arc Avaricia, Amatsumina, Mar, Lanaza, Crucio, AOWX Titaela, Jiyun, Jegadwyb, Amber22, Jishun, Akis31, Alyeng, Rimuru 6969, Solkem Gaming, Gosu, Persephone, Erevia, Juniper J, ProGod Legend, Paradox, and Damda. Maraming salamat sa pagsasend ng seeds mga bro. At ngayon naman, i-announce ko na ang big 3 senders natin this round. Starting off with the third place, Incognitos coming in with 395 seeds. Sa second place naman, Jopdoll topping Incognitos by sending 500 seeds. And for our number 1 top contributor this round, Chelsea barging in with 1,282 seeds. Oh my God! Nag-aampon ba kayo bro? Papaampon sana ako eh. Maraming maraming salamat sa lahat ng nag-send ng seeds. And all 28, nasendan ko na din ang coupon codes. And meron pa tayong 42 codes left. So kung gusto nyo mag-send ng seeds at masama dito sa shoutout segment natin, eh feel free to do so. Nasa description yung code and link ng streamer support system natin. So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.